Happy, happy birthday, Ate Tintin. Second birthday. <laughs> For today's video.
Lagi na lang. Tuwing magpapansit birthday niya.
Oo, every magpansit po kami. Pag pumupunta siya dito, birthday niya po palagi. Ayan, may grahams pa po nakasama yung pansit. Kaya special po yung birthday ni Ate Tintin.
Ayaw.
Sana all araw-araw birthday. <laughs>
Ayaw humiwalay. Ito ang ayaw
Ayan, sinigang po na pansit yan kasi maraming sabaw.
Hindi pa, meron pa eh.
Hindi pa pala tapos yan. <laughs>
Hayaan mo lang. Okay lang yan.
Hindi pa po tapos, ayan. Tingnan niyo po yung sahog namin kanina, marami repolyo yan. Ngayon, mas marami po talaga yung manok. <laughs> Ayan, oh, di ba? Pansit bihon siya, pero may kanton. Mas marami ang kanton.
Mamaya may basher na tayo.
Ay, sa mga basher po, shout out sa inyo. More basher, more blessing to come. Thank you. <laughs> Di ba?
Kasi ano talaga gagawa ng dalawa? Hindi na natapos-tapos.
Ayan, gabundok na pansit po yan. <laughs>
Ang dami.
Ang dami pong pansit. Kami po ay medyo nakakaluwag-luwag.
Tagutom.
Ay, tagutom. <laughs> Marami po kami pansit. Ayan.
Sabihin mo marami yan, mamaya wala na yan eh.
Napapansin niyo po ba, lagi na lang kami may pansit? Kasi paborito po yan nung lagi magpupunta dito si Ate Tintin. Shout out sa'yo, Ate Tintin, kung mapapanood mo to, para sa'yo tong video na to. <laughs> More pansit, more blessing.
More blessing.
<laughs> More birthday also, oh, diba?
Kasi yung kanton.
Ayan, yung kanton po nawala na rin, lumubog na rin, kagaya nung ano.
Nawala na po yung bihon. Nawala po yung bihon.
Kagaya nung, ay, yung bihon pala, hindi kanton.
Bihon. Nagpuro kanton.
Oo. Yung bihon po, nawala na kagaya nung repolyo. Ayan. Mas nangibabaw po ang kanton. Diba?
Huwag po kayo mag-alala. Mamaya, mangingibabaw ang manok.
Oo. Ayan. Wow! Yummy!
Yummy in my tummy.
Diba? Sisip-sipin pa yan kasi ano yung kanton na yan eh.
Kanton yan eh. Wala nang sabaw.
Oo.
Don't worry. Hindi pa siya luto.
Masarap nga yan, mabasa-basa. <laughs>
Masarap ba talaga pag pabasa-basa? Aray!
Huy!
Nakakadami ka na ng palo sa akin. Susunod, tutumba na lang akong bigla.
Ayan. <laughs> O, diba?
Tuwing matutuwa ka, hinahampas mo yung balikat ko eh.
<laughs> Kaya nga pagka kami magkasama ng asawa ko, ala na, lamog na.
Susunod ganun eh.
Ayan. O, di ba ang sarap?
Wala lang yung asawa mo, ako nilalamog mo.
Ang sarap. <laughs> Ay, ang sarap.
Kailangan natin ito isama. Kasi baka kunin nila lahat yung manok.
O, di ba? Asan po ang pansit? Pakihanap. <laughs>
Wala na po. <laughs> Saan natin yan ngayon ilalagay?
Pakihanap. Pakihanap po ang pansit kung nasaan na. Ayan.
Dumami pa lalo yung ano kasi may sabaw yung ano.
Ang pansit. Oo nga pala. Hayaan mo na.
Okay lang yan, hilaw pa naman.
Oo.
Kulang ba? Lagyan ng kanton.
Oo. Asa kanton?
Andun sa kusina.
Meron pa ba?
Ang dami, tingnan mo. Saka doon sa kabila.
Oh, kukuha pa daw tayo ng kanton dito sa grocery.
Wag, gagi, wag na. Sakto na to.
Oh, di ba? Sa grocery. May grocery po kasi kami dito, sarili eh.
Gagi, ang dami na to.
Ayan.
Halika to. Kumuha ka na ng itlog at tikman mo.
Oo nga. Madami na nga daw pala yun. <laughs>
Punong-puno na to. Solve ka na dito for today.
Dami. Ito po, pang isang tao lang po itong ano na to, rice cooker. Kung napapansin nyo, ayan. Maliit po yung rice cooker. <laughs>
Gagi ba talaga?
O, isang tao lang po yan.
Ay, gagi, nakalimutan.
<laughs> Hindi mo.
Tikman mo muna. Hindi, tikman mo lang muna.
Ah, titikman ko pala. Asan na yung pinatikim ko kanina? Saan ko na nilagay? Ay, nilagay.
O, ilagay ko muna to.
Sige.
Okay lang yan, sige lang.
When I'm all together, by the world.
Hahaluin ko muna. Baka makain mo ng buo yung ano. Magpalasa lang naman yan.
Ang sarap naman ng pansit ng Pinoy. Diba?
Di po ba, nung makapunta ako dito, hindi ako marunong magluto ng pansit.
Ah, natuto po kami. Nang dahil po kay Ate Tintin na naman yun. <laughs> Eh, kasi, <laughs> Ate Tintin, salamat at natuto kami magluto ng pansit.
Dali, you taste now. Kasi kailangan natin.
Spoken ng dollar po yung mga tagaluto ni Ate Tintin. Kayong ano dyan.
Diba, taste now? This one you wash now.
No. I'm not wash.
Kaya pag nauwi ng Pilipinas na i-English mo yung kasama mo sa bahay.
<laughs>
Tapos pinagtatawanan kaya ako ng anak ko.
Ang sarap, te. Ang sarap.
Siyempre, ako gumawa eh. Kaya gustong gusto ni Tintin nagluluto ako eh.
Sarap.
Tingnan mo muna yung manok baka hilaw. Para umano lalo yung lasa.
Mm. Sarap. Promise, masarap po. Ayan po, hotdog po. Ah, hindi. <laughs>
Parang hotdog na.
Parang hotdog eh.
Sili lang po yan. Pampalasa.
Ang sarap po ng luto niya. The best. The best kusina ever.